Kala ko dislocate eh.
May, may kirot.
Ah, kirot.
Na ano te, yung pagbagsak ko, parang nanlambot siya.
Hmm. Hmm.
Tapos bumagsak na ako. Tapos yung dito, parang lite dito, yung masakit dito eh.
Hmm.
L C L ba yun?
Ang silo. Ano, bakit lumambot yung...
Parang litid natin dito.
Dito, tuhod, tuhod. Andun. Bakit lumambot yung <coughs> persa mo pagtalon?
Ito yung para dito, wala na.
Kulang ka siguro sa warm up.
Tulog.
Baka, tulog.
Wala siyang tulog.
Tulog din.
One hour ang warm up sa basketball eh.
Hmm.
Oo, oh, yung mga M P B L, tinanong ko ilang bang oras warm up niyo? Isang oras.
Ito kasi walang tulog, diretso.
Minsan, wala akong tulog, laro- naglaro kasi ako.
Pagda, pagdating mo doon, tawagin ka kagad.
Oo, nabigla ako.
Oh, sabi na, tagal mo dumating ha.
Hmm.
Oh, yun, yun. Kasi tinatamad tayo sa paa eh.
Hmm.
Hmm. Higa sa higa. Ito, masakit to. L C L.
Ayan, ayan, ayan.
Oh, masakit to. Hmm. Dito, dito masakit.
Ayan, masakit din dyan.
Ito. Oh, may, may tama dito. Kasi humihina ito. Yan. Masakit, no? May tama yun tayo.
Dito, wala eh.
Ayun. Oh, kaya, may, kaya may tama balakang mo.
Yeah.
Tingnan natin. Lumitik, di ba? Kaya tigil mo yung inom ng acid. Siyempre, pag nalungko ka, pataas ang acid mo, na ano lang income mo.
Mm.
<laughs>
Para sa mga noodles, mga noodles.
Yun! Yun ang hinanap ko. <laughs> Di ba na ganun?
Mm.
Hmm. Kanton. Anim na kanton araw-araw iniinom. Ang kinakain player dito, M P B L, fifty, may dumbbell. Kasi matagal na siya eh. Mayroon siyang E C L, punit.
Mm.
Hindi niya pinopera. Isko, hindi ka na lang magkuhan niya. Gusto mo, matulog.
Office niya eh.
Hmm. Ang amo mo ngayon, ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po. Ang,
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
ang gusto-gusto niya eh.
Oo, senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga sa kanya.
Sabi niya, matagal kang, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.